Nainita na ang tiyan sa mukabat sa isintos kapamilyang nabahaan nga naas sa Florentino Catalan Elementary School, Barangay Kuambugan, Tagum City ugang ang City Sintos ka mga pamilyang anausab sa Misaoy Elementary School, Barangay Misaoy, New Corilla, humanggihat gihatda ni Governor Edwin Cuyagob Hubahib sa iyang lamian ug init nga Aruskaldo, Pebrero 1, 2024. Nagpaabot sa iyang dakong pasalamat kang Kuya Gob si Misaoy Barangay Captain Gregorio Lahoy Lahoy gumikan sa magkanunayong suporta sa gobernador sa iyang barangay. Sanglit una kining maapiktuhan kung ugaling man adunay mahitabong pagbaha. Samtang, mukabat 96 ka mga pamilya biktima sa baha nga naa sa evacuation area sa Kernel Rosalio Saludares Elementary School, Barangay Magdom Tagum City, ang natunulan og relief goods gikan sa provincial nga panggamhanan sa Davao del Norte, pinaagi sa kamanduan ni Governor Hubahib ang kaagapay sa kalamidad ng Dabnor. Gipangunahan ang maong disaster relief operation ni PSWDO Head Rosalinda Rapista kauban ang mga personahe sa Provincial Governor's Office nga nidalit sa lamian o init nga Ruscaldo ni Kuya Gob. Niduyog sab sa maong kalihukan sila Board Member ni Candro Nikil Soybagyo Jr., Board Member Prospero Popo Estabilio Jr., ug former Board Member Roger Rod Laguna. Anaasab ang presensya sa inahan sa Barangay Magdum, Kapitan Clarita Rey. Sa pagkagaron, padayon ang mga personahe sa provincial nga Pangamhanan sa paghatod sa hinanaling hinabang o pagriskyo sa mga biktima sa baha. Para sa bayan ni Stormata Jr. One Dabnor News